Let's go!
Ayan guys, welcome to my vlog. <laughs> Good morning, good morning mga Lodi. At tayo ngayon ay pupunta sa Paypay. Magpapaypay si Ama. So tara, samahan niyo kami. Tapos bibili na rin kami ng isda na aming uulamin. At parang nasasabik ako umulam ng yung luto natin mga lods. Samahan niyo rin ako sa pagluluto. Namimiss ko yung lutong yung sasabawan mo. Lagyan sana ng talbos ng kamote, kaya lang wala ata kaming talbos ng kamote. So sabawan, may kamatis sana, tapos sili na green ang ilagay. Yan, namimiss ko. Kaya lang kung ano lang yung nandito ngayon, yun na lang ang gagawin natin na panghalo. Kung luya na lang, ay di luya. At kasi mahirap mga lods, mga kapatid, na dahil wala tayo sa sarili nating bansa. So sa mga bago pa lang, nandito ako ngayon sa Taiwan guys. Nag-aalaga ako ng lola. Ayan. Ayan si lola ko. Ayan. Tara mga guys, samahan niyo ako, mga kapatid, samahan niyo ako. At maglalakad kami. Yun, mainit. At kagabi kasi ay malakas ang ulan. So ngayon mainit. No, paarawan na rin natin ang ating lola. Tara guys, samahan niyo ako guys. Salamat sa pagsama. Ayan guys, nanggaling na kami sa Paypay. So ngayon bibili na tayo ng isda. Namalengke nga rin pala si Bossing, kaya lang gusto ko kasi talagang kumain ng ganitong isda mga lods. Yung parang yung luto ba natin yung gagawin. Yun kasi yung gusto kong kainin. Dito, bili kami ng isda niya. Tara guys, samahan niyo ako. Be, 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 be. Yo. Be, taxi yan. Be. Ano sino? Ay. Yes. Yes.
应该那种比较肉，还是前面那个？
Oo.
红色的。
Maya maya.
那个煮汤煎都可以。
Ano na? Ipan lang, laupan.
一半
Yun guys, dito na kami sa bahay. Ito na yung binili nating isda mga lodi. Tara. Hugasan na natin.
Hugasan na natin, guys. Grabe. Guys. Lagyan natin ng ano ito. Lagyan natin ng ano, ng lemon. Asiman natin ng lemon, mga lods. Ayan. Try natin lutuin. Na asiman natin ng lemon. Ginto ang presyuhan ng isda dito, mga lodi. Sa pera natin is isang ganitong piraso lang eh 170 na. Ganyan po kamura yung isda dito. <laughs> 170 pesos sa isda, sa pera natin, mga lods. Ayan. Ganyan po kamura dito sa Taiwan ang isda. No? Sinong relate? Ayan, mga lodi. Natin ng ganito, guys. Ang pang-appetite sa yung ating isda. Ganito lang kaliit yung lemon na ilagay natin, mga lods.
Wow.
Yan. Papang-asim natin doon sa ating isda. Maasim na yan, sobra. Tapos, isasabay na natin to. Konting sibuyas at ito, pangpa-appetite. Appetite natin. Ang bango, guys. Ang bango. Ang bango pala na to. Repolyo na may isda. Sus ko. Di ko alam kung anong tawag sa ganitong luto, mga lods. Tapos lagyan na lang natin ng asin tsaka ano, pang-appetite. So, konting asin lang ang ating ilalagay, mga lods. Okay na yan. Kasi si Lola natin ay bawal ang masyadong maalat. Matabang yung timpla. Yan. Tapos lagyan na lang natin ng Magic Sarap. Alright, tsaka lemon. Ito, konti lang din. Sinong nakarelate yan na konti lang nilalagay? Tapos, habang kumukulo yan, patakan natin ng konting lemon. Alright. Sarap. Mabango yan, guys, ang lemon. Bango. Ayun, mga lodi, thank you so much. Lods, thank you so much sa pagsama niyo sa pagluto ko hanggang sa pagbili, sa pagluto ito ng aking ulam na isda na mayroong repolyo. <laughs> Yan, pachamba-chamba lang, mga lods. Nagki-crave lang ako sa ano, sa may asim. Yun guys, thank you, thank you so much, guys. Once again, Nil Agmangs TV, at thank you so much sa mga lahat, lahat ng sumusuporta sa akin at sa mga hindi nang iiwan hanggang ngayon, hanggang noon, hanggang ngayon. Thank you, thank you guys. Hanggang dito na lang. Once again, Nil Agmangs TV.